Dalawang babae magkapatid ang pinagtataga sa loob mismo ng kanilang bahay sa Taytay, Rizal. Suspek ang kasintahan ng isa sa mga biktima. Si Emil Sumangil, naka-Alerto 24. Eksklusibo!
Bisperas ng araw ng mga puso, pasado alas 11 ng gabi, nang maganap ang krimen sa loob ng isang subdivision sa Taytay, Rizal. Pinagtataga sa loob ng kanilang bahay ang magkapatid na sina Mary Christine Oliveros, 31 anyos, isang bank employee, at kapatid na si Mary Catherine, 29 na taong gulang, isa namang call center agent. Ang suspect ayon sa investigasyon ng Taytay Police, si Richard Buboy Belasa, boyfriend ng biktimang si Mary Christine. Bolo ang ginamit ng suspect sa krimen na sinasabing nakuha sa likod ng pintuan sa ibaba. At large ang suspect at subject sa manhunt operation makaraang makatakas. Dinala sa ospital ang magkapatid matapos magtamo ng malubhang mga sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ayon sa kasambahay ng pamilya na tumatayong testigo ngayon, habang nasa second floor siya, naulinigan daw niyang nagtatalo ang suspect at kasintahan itong biktima. Hindi nagtagal nang silipin niya raw ang sala mula sa hagdan, nakita niyang hawak ng suspect sa leeg ng biktima at dito na ito pinagtataga. Sunod daw na binira ng taga ang nakababatang si Mary Catherine na noong mga oras na iyo'y sinubok na ipagtanggol ang ate.
Nang dumating po sila, nagtatalo na po sila.
Oo.
Kaya parang wala po kung yung mag-away na, parang wala nga po siyang communication kasi di ko po alam kung boyfriend o kaibigan kasi ilang araw pa lang po ako dito, mag-iisang buwan pa lang po ako sa 22.
Oh, ito bang lalaki ay nakainom sa iyong palagay o ano ang estado ng kanyang pag-iisip noon?
Para po nakainom po siya, parang may ano po yung ulo niya, ganun-ganun.
Ano?
May parang sira-sira po yung ulo niya ng
Anong ganon?
Emil Sumangil, Nakalerto, 24.
Ang patay ay mas matanda.